Pamahiin. Ang lamay. Sa isang liblib na baryo, may isang lumang bahay na ngayoy nagsisilbing lamayan. Ang bangkay ni Lola Mercedes ay nakahimlay at ayon sa matatanda, mahigpit ang kanilang pamahiin. Bawal magwalis, bawal umiyak ng malakas, at higit sa lahat, bawal lumingon kapag may naririnig na tawag sa iyong pangalan. Dumating si Anna at Marco, magkapatid na apo ng namatay.
Kuya, ang dilim ng paligid. Parang may nakatingin.
Hmm. Huwag kang matakot, Anna. Lamay lang to, hindi multuhan.
Pagpasok nila, naamoy nila agad ang matapang na samyo ng kandila at bulaklak. May ilang kamag-anak na nakaupo, tahimik na nagrorosaryo.
Shh! Huwag kayong maingay. May mga pamahiin na kailangang sundin.
Anong ibig niyang sabihin, kuya? Totoo ba lahat ng pamahiin?
Mga kwento lang yan para hindi tayo makulit.
Ngunit sa gilid ng kanyang mata, napansin ni Marco na tila may anino sa kanto ng bulwagan. Habang nagpapatuloy ang dasal, may narinig silang mahinang pagtawag.
Marco. Anna. Kuya? Narinig mo ba yon?
Huwag mong pansinin. Bawal daw lumingon kapag may tumatawag.
Biglang lumamig ang paligid. Ang mga kandila ay tila muntik nang mamatay sa ihip ng hangin.
Mga bata, alalahanin ninyo, kapag may tumawag, kahit kilala ninyo ang tinig, huwag kayong lilingon.
Nakadama sila ng presensyang naglalakad sa likuran nila. Mabagal, mabigat, at parang may humahabol ng hininga.
Kuya, may naglalakad sa likod natin.
Huwag kang lilingon, Anna. Huwag kang lilingon.
Sa gitna ng lamay, may narinig silang iyak ng bata. Ngunit ang nakahimlay na si Lola Mercedes ay walang batang kasama.
Kuya, wala namang bata dito, di ba?
Oh, wala.
Nagsimulang kumalabog ang bubong. Parang may kumakaskas na kuko.
Kuya, may gumagapang! Ah!
Huwag kayong magsalita. Baka sumama ang kaluluwa sa inyo.
Biglang nagpatay sindi ang mga kandila. May malamig na hangin na tila dumaan mismo sa gitna nila.
Anna, lumingon ka.
Kuya, si Lola yung boses.
Huwag kang lilingon.
Ngunit sa likod ng kabaong, may aninong unti-unting tumatayo. Parang mula sa bangkay mismo ni Lola Mercedes.
Hindi ko na kaya, kuya.
Tiyakin mong huwag kang lilingon, Anna. Dahil kapag lumingon ka,
Baka hindi na ikaw ang bumalik sa lamay.
Sa kalagitnaan ng lamay, naghari ang katahimikan. Ngunit ang mga mata ni na Anna at Marco'y halos lumuwa sa takot. Sa likod ng kabaong, ang aninong bumangon ay unti-unting gumagalaw, nakatungo at tila naghahanap.
Kuya, hindi ko na kaya. Parang si Lola yun, pero ibang galaw.
Huwag kang lilingon. Kapag sumunod ka sa kanya, baka kunin ka niya.
Kasabay ng bawat yapak, may mga boses na nagbubulong mula sa sulok ng silid. Hindi maintindihan, pero malinaw na nag-uutos.
Luminga, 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 luminga.
Biglang bumukas ang pinto. May malamig na simoy na dumaan, dala ang amoy ng bulok na lupa.
Kuya, may humawak sa balikat ko.
Huwag kang lilingon, Anna.
Namatay ang lahat ng kandila. Ang buong lamay ay binalot ng dilim.
Sinasabi ko na, may lumabag sa pamahiin.
Sa gitna ng dilim, may narinig silang pag-iyak. Pamilyar ang tinig, pero may halong pighati at galit.
Si... si Mama? Pero matagal na siyang patay.
Huwag kang maniwala. Guni-guni lang yan.
Biglang nahulog ang mga baso at plato mula sa lamesa. Ang lahat ng tao'y nagsisigawan, pero walang makalabas. Tila may humaharang sa pinto.
Huwag kayong tatayo! Kapag may lumabas, baka isama kayo ng patay.
Sa likod mismo nina Anna at Marco, may mabigat na paghinga. Parang nakadikit sa kanilang batok ang malamig na hininga.
Anna. Anna. Mama!
At doon, lumingon si Anna. Sa harap niya, hindi ang ina ang nakita, kundi ang bangkay ni Lola Mercedes. Nakatayo, nakangiti, may dugo ang bibig. Nagkagulo ang buong lamay. Ang mga tao'y nagsitakbuhan, ngunit ang pinto'y hindi bumubukas. Samantalang si Anna ay nakatayo, nakatitig sa nakangising bangkay.
Anna, bakit ka lumingon?
Unti-unting nagdidilim ang mata ni Anna. Ang kanyang katawan ay nanginginig at tila hinihila ng anino patungo sa kabaong.
Tulungan mo ako, Kuya.
Ang takip ng kabaong ay unti-unting bumukas. Kahit sarado ito kanina. At mula rito, may lumabas na maitim na usok na parang kamay na humahablot.
Huwag niyong lapitan ang kabaong!
Nababalot si Anna ng anino. Habang dahan-dahan siyang hinihila, narinig ni Marco ang boses ni Lola Mercedes.
Kung sino man ang lalabag, sasama sa akin.
Ang mga tao'y nagsitayo at sabay-sabay na nagdasal ng Ama Namin. Ngunit sa bawat salita, mas lalo lamang lumalakas ang pag-ungol ng anino.
Tigilan mo ang kapatid ko! Lola, patawarin niyo kami!
Biglang bumagsak ang anino pabalik sa kabaong at muling nagsara ang takip nito. Nagsilabasan ang apoy sa mga kandila, isa-isa, na para bang walang nangyari.
Kuya, ano nangyari? Bakit, bakit ako nakaligtas?
Di pa tayo ligtas. Nagsisimula pa lang ito.
Matapos ang kaguluhan, muling nagbalik ang lamig sa bulwagan. Nananatiling nakahimlay si Lola Mercedes, ngunit ang kabaong ay tila may sariling pintig, humihinga.
Kuya, bakit parang buhay siya?
Huwag kang matakot. May dahilan kung bakit mahigpit ang pamahiin.
Unti-unting nagparamdam ang mga boses sa ilalim ng sahig. Mga tinig ng matatandang nagdaan, tila nagbababala.
Lumabag, kabayaran ay buhay. Kabayaran ay kaluluwa.
Sa malayo, tumunog ang kampana ng simbahan. Alas dose na ng hatinggabi, oras daw ng mga kaluluwa.
Hindi kayo dapat nandito. Ang mga lumabag sa pamahiin, sila ang kinukuha tuwing kalaliman ng gabi.
Ako yun! Ako ang lumingon! Ako bang kukunin nila?
Hindi ka nila makukuha! Hindi kita bibitawan!
Biglang yumanig ang sahig. May mga bitak na lumitaw at mula roon ay may usok na maitim na umahon. Ang lamay ay nagmistulang pinto patungo sa ilalim ng lupa.
Nagkagulo ang lahat ng tao. Ang ilan ay sinubukang lumabas ngunit bumabalik sila sa parehong pinto. Parang paikot-ikot lang.
Walang tatakas! Kailangang sundin ang pamahiin para matapos ito.
Biglang bumukas muli ang kabaong at lumabas si Lola Mercedes. Ngunit hindi na siya tao. Ang kanyang katawan ay tuyo, ang matay puti, at ang mga kuko'y mahaba.
May lumabag! Ibigay siya sa akin!
Kuya! Ako ang gusto niya. Hayaan mo na ako.
Huwag kang magsalita ng ganyan! Hindi ka niya makukuha!
Biglang nagdasal ng malakas ang matatanda, hawak ang rosaryo. Ngunit si Lola Mercedes ay tumatawa. Boses na parang sabayang halakhak ng daan-daang kaluluwa.
<laughs> Hindi niya na ako mapipigilan!
Niyugyog ng malakas na kulog ang buong bahay. Bumukas ang mga bintana at mula sa labas ay pumasok ang ulan. Nilalamon ang apoy ng mga kandila. Si Anna ay unti-unting hinihila ng anino patungo kay Lola. Si Marco'y sumugod, yumakap sa kapatid, at pilit siyang hinihila pabalik.
Kung siya ang kukunin mo, ako na lang. Ako na lang ang isama mo, Lola.
Napahinto si Lola Mercedes. Unti-unti siyang lumapit kay Marco. Tinitigan ito ng kanyang mga puting mata.
Matapang ka. Handang isakripisyo ang sarili. Ngunit hindi ikaw ang lumabag.
Biglang huminto ang lahat. Si Ana'y nakaluhod, nanginginig. Si Marco na may nakayakap pa rin sa kanya. Ngunit ang anino'y unti-unting pumasok sa katawan ni Anna.
Kuya, nandito na siya. Nasa loob ko na siya.
Ang mga mata ni Ana'y nagbago, naging puti, gaya ng kay Lola Mercedes. Dahan-dahan siyang tumayo, nakangiti, at nagsalita sa boses na hindi kanya.
Ang pamahiin ay hindi para panakot,
kundi para mag-ingat.
Ngunit huli na, isa sa inyo ang kailangang manatili sa lamay.
At mula sa gabing iyon, hindi na muling nakita si Marco. Sabi ng mga tao, siya'y isinama upang maging bantay ng lamay habang buhay. Sa bawat lamay, tandaan, ang pamahiin ay hindi biro dahil minsan ang bawal ay may kapalit na buhay.